So yun na nga guys, nag-impake ako ng mga damit ko, gamit ko dito sa maleta kong maliit. Dahil ngayon nga, meron na naman tayong gala.
Since
February nga, sunod-sunod talaga yung mga lakad. Parang ang wala nga akong kapaguran, pero okay lang din talaga sa akin kasi isa to sa mga pangarap ko, yung malibot ko yung buong Pilipinas.
ko
Kaya kung may opportunity talaga ako at chance, hindi ko talaga siya hinihindian.
yung dati kong katrabaho
Trabaho sa Japan, in-invite nga niya ako na pumunta nga ng Bicol, sumama nga sa kanila.
last
January pa nga namin pinag-usapan about nga dito.
actually guys,
Guys, dalawang galaan sana na magkasama kami.
yung
Isa naman sa Palawan sana yun. Yun nga lang nasabay din nung nagpunta nga ako ng Port Barton.
collab
Kasi yung sa may Port Barton, kaya mas pinili ko nga yun dahil nga libre. Alas sais trenta naman ng gabi, magpapahatid nga ako kay Geraldine.
papunta
Punta nga sa bayanan, pero bago nga ako dumiretso doon, dumaan muna kami ni Geraldine sa may Kupang.
kasi
Dadaanan naman namin yung kapatid ko dito dahil nga sinama ko rin nga siya.
andito
Dito na nga kami sa may Kupang nung naabutan nga kami ng prosesyon. Hindi nga agad kami nakalabas dito at ang usapan nga namin ni Mitch, magkikita kami ng alas otso sa may bayanan.
past
Past eight na nga kami nakalabas ng Kupang. Dumiretso naman kami ng Petro ng Alabang kasi doon na daw kami pipick upin ng van. Si Geraldine nga hindi na muna siya umuwi ng bahay hanggat hindi nga kami nakakaalis.
mag-aalas
Alas nuwebe na din nga nila kami na pick up kasi naipit din sila ng traffic.
pagkalagay
Kaya nga ng mga gamit namin dun sa van, nagpaalam nga muna kami kay Mitch.
na may
Bibilhin nga muna kami kasi si Marinel, konting damit nga lang nga yung nadala niya. Kasi nga nagmamadali din nga siya, inahabol nga niya rin yung eight dahil galing pa nga siya ng trabaho.
kasi
Kaya napabili din nga siya ng mga ilang pirasong damit nga dito.
pagkadating
Pagkadating nga nung inaantay pa namin na isang sasakyan, bumiyahe na nga kami.
bumiyahe
So yung sinasakyan nga namin, nirentahan nga to. four days nga yung rent dito, so yung transaction nila hindi ko alam kung magkano. So yun nga, kung mahilig kayong bumiyahe at wala kayong sasakyan, pwede nyo rin naman silang i-contact.
so
Legit nga to kasi nga nasubukan na nga namin at hindi nga lang nga yun guys.
ang gwapo
Gwapo nga ng driver, kahit sobrang traffic talaga, hindi ka maiinip, tumingin ka lang sa salamin. Yun nga lang, mag-iingat ka nga lang sa jowa niya. So ito na nga pala yung F B page nga nila. In-insert ko nga lang nga yung video na yan nung nakuhanan ko nga siya kinaumagahan.
napaka
Naka-safe nga nilang mag-drive, kapartner nga niya yung tatay niya. Nag-stop over nga kami dito sa may Tanauan, Batangas kasi dinaanan din namin yung kapatid nga ni Mitch na sasama din nga sa Bicol. Nagpaiwan nga kami sa van nung nagbabaan nga sila din. Maya-maya nga tinawag nga kami ni Dan, yung boyfriend naman ni Mitch, na kumain nga daw muna kami kasi malayo-layo pa nga yung babiyahihin nga namin. Pagkatapos nga namin kumain, biyahe na nga ulit. Bandang Quezon Province nga na traffic nga kami, then bago nga kami umakyat dun sa may Zigzag Park or sa tinatawag na Bituka ng Manok, nag-stop over nga ulit kami para nga magkape.
mag
Alas tres na rin kasi ng madaling araw, nag-noodles nga kami ni Marinel.
yung isang
Isang sasakyan nga nakasama nga namin na pahiwalay sa amin kaya nag-antay na rin kami.
maya-maya
Kaya nga tumawag nga sila kay Mitch na mauna na nga kami kasi nga naipit pa sila ng traffic.
uwian
Din kasi ngayon kaya sobrang traffic.
kung
Dire-diretso nga lang nga din sana yung biyahe, aabutin lang din talaga sana ng six hours.
bandang
Ng six thirty nga nag-stop over nga ulit kami para nga magkape.
yung isang
Isang sasakyan nga na kasama nga namin hanggang ngayon hindi pa rin nga nakasunod sa amin.
halos
One hour nga kami nagantay dito para nga makasabay nga sila. Pero tumawag nga ulit sila kay Mitch na wag na nga silang antayin at pinauuna na nga kami.
Past eight na nga kami nakarating sa bahay nila. Dahil nga sa sobrang traffic, instead na six hours lang yung biyahe namin, umabot talaga siya ng eleven hours. Buti nga at hindi rin ako nahilo kasi maya-maya din naman kasi talaga yung kain namin ni Marinel. Sa first time ko ngang makarating dito sa bahay ni Mitch, tong bahay nga na to, ito pa yung pinagawa niya nung nagtatrabaho pa nga siya sa Japan. Ang laki din nga ng lupa nga nila dito sa Bicol. Nakakatuwa nga kasi pagpasok ko nga dito sa bahay, nakakita nga ako ng pusa. Persian breed nga daw to. Sobrang laki at sobrang taba nga nila kaya nanggigigil nga ako, gusto ko talagang yakapin. Dalawa nga sila, babae at lalaki, at ang nakakatuwa pa doon, ang pangalan nila Piolo at saka Judy Ann. Pumasok na nga kami dito sa loob para nga ipasok na yung mga gamit nga namin. Pagkadating nga namin, may lutong pagkain na kaya kumain na rin nga kami ng sabay-sabay. Puro ginataan nga yung pagkain. Kapag ka Bicol talaga, asahan mo na talaga na ganun talaga yung pangkaraniwang pagkain nga dito. At kahit kailan talaga, hindi naman ako nagsasawa sa ganung pagkain. Pagkatapos nga namin kumain, nagsipag-idlipan nga kami. Kasi hindi rin naman talaga makakatulog sa van ng dire-diretso. Si Marinel nga, ang sarap din talaga ng tulog niya kasi nga pagod nga siya galing pa ng trabaho yan kahapon. Pagkabangon ko nga, sumilip nga ako sa bintana at nakita ko nga si Mitch na nagpapaligo nga ng baboy. Kaya lumabas din nga ako para tumingin. Ang dami na nga niyang alagang baboy kasi parang apat yung inahin niya or lima. At ang dami pa nga ng kulungan. Pagkatapos ko nga siyang panoorin doon, nagpaalam nga ako sa kanya na pupunta nga ako ng taas kasi naghahanap naman ako ng signal. Nakakalahating oras na nga ako dito nung sumunod nga sa akin si Marinel. Nagising na rin nga siya at nagugutom na naman. Mukha talaga kasing kain si Marinel pero ang craving naman niya hindi naman kanin kundi yung mga chichirya lang. Bandang alas tres nga sumama nga kami papunta naman ng palengke. Si Marinel nga naligo na nga, ako naman hindi pa kasi nga plano nga naming pumunta ng dagat para maligo. Mga pamangkin nga ni Mitch yung kasama nga namin papunta naman ng palengke. Napasama nga kami dito ni Minel kasi meron siyang gustong bilhin. Pagkababa nga namin, hindi na nga kami sumama dun sa palengke kasi dito kami napunta sa ukay-ukay dahil nga sinamahan ko nga si Minel na maghanap nga ng short. Then nakakita nga siya ng burger at bumili nga siya. Ako naman sumunod naman ako kila Mitch. Halos patapos na rin nga silang mamili. So yun na guys, hanggang dito na lang po muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!